Nangyari dyan? Ah. <laughs> Umiiyak na siya, guys. Hi guys, good morning. So, bali ang balita natin ngayon guys ay malungkot. Ano? Tingnan niyo yung ano natin. <laughs> Disyerto na guys.
Sobrang init guys.
Ah, di ba guys, yan yung sinasabi ko sa inyo na ano, nung nakaraan sinamantala natin. Sunod-sunod yung ano natin, pagcast kasi pababa na yung tubig. So yan, problema na to. <laughs> Sana kami magka-casting ngayon. Yan. So try natin doon sa part na yun yung may daanan ng mga ano doon, mga dalag. Try natin doon guys. Kawawa. Ayan, start natin. Ayan guys, pupunta tayo dito. Ang malalim lang na dito, yung part na lang dito. Tapos yung dito sa kabila guys, wala na. Ayan, dito na lang yung may tubig. So, di natin sure kung effective ba yung ano natin. Yan, nagsimula na siya. Uy! Sus! Sablay.
Sablay.
Huli sa pag ano. Yan. Diyan siya muna, iwan natin muna siya. Makakabalita na lang tayo pag ano, pag nakahuli na siya. So, bali dito tayo sa ano. Ayan. Ayan, dito na tayo. Ako na muna karabaw. Kailangan maglakaw. So ayan, may pag-asa pa dito pero mababa na. So try pa rin natin guys. Diba? Kita nyo naman no. Doon sa part na yun. Ang nakakalungkot lang dito guys kasi ano, kawawa yung mga tilapia. Ang dami kasi mga tilapia dito eh. Ayan. Dinaanan ng mga kalabaw guys. Naku, wala na.
Wala na guys.
Saan ka magka-cast ngayon?
Wala na kasi mababaw na yung tubig dito eh.
Iyan no.
So, try pa rin natin kasi.
Try pa rin natin.
May water.
Try natin doon banda guys. So wala na. Ano, sobrang babaw na dito. Tapos yan, may mga kalabaw pa. Ayan. Ayun lang, yun yung ano, yung pinaka worst na ano natin ngayon guys, kasi talagang kinawawa. Wala tayong mapagkastingan. Yan yung isa natin kasama guys. So i-set up muna natin yung isang ano natin, yung isang setup natin, yung dala natin. Pakita mo idol yung setup natin. Dalawa yung setup namin ngayon. Okay, so let's go. So yan guys, try natin dito. Bago tayo pumunta doon sa side na yun, dito muna tayo. Let's go. Meron nga guys.
Uy. May smooth tiri. May nag-strike doon konti. Try natin dito, pa-slanting. Maganda naman. Ayun, buti nakita ni Master Kadyo. Dito tayo, lipat na tayo dito, guys. Andito pala sila, guys. Andito sila, guys. Andito sila. Mga gutom na yan. Mga gutom na sila, guys. Kasi ano na. Mga gutom na yung dalag. Tatlong strike. Uy, dami. Ang dami nila, guys. Sana makadali, guys. Ang dami nila, guys. Ang dami nila, guys. Ang dami, guys. Ang dami. Strike naman kayo. Ayaw mag-strike, guys. Ayaw nilang kainin ng yung talagang lamon. <laughs> Meron yan. Diyan yung mga mamaw. Diyan yung mga mamaw, guys. Strike, mamaw. Ayaw nilang strike yung pain natin, guys. Diyan lang, guys. Mga gutom na yan sila. Yun. Sus Maryosep, hindi na. Hindi nasaktuhan, guys. Mamaw. Tirahin mo yung mamaw, guys.
Hindi nasasaktuhan guys, nag-i-strike pero hindi nasasaktuhan. Dun. Kailangan hindi tayo magpakita guys. Strikein mo, strikein mo. Ha? Oo nga no. Strikein mo.
Kasi malakas kanila.
Ala, kitak eh, halimaw. Halimaw, diri gingaw. Ala. Napunta sa kuan guys. Napunta dito sa kabila guys. Ano? Sobrang laki guys. Yun, madadala na siya. Yun. Grabe. Sobrang laki. Guys, mamaw. Hala. Grabe. Parang braso lang niya guys. Oh.
Grabe guys.
Grabe. Yan guys, <laughs> punasan muna natin guys. Yan. <laughs> Ang ganda pag nakaka-strike ano.
No.
<laughs> Pumipiragsit. Ah, oh, grabe ang Tagalog.
Pakaahon.
Eh, makatakas. Sulit guys. <laughs> Hala. Grabe, parang braso lang niya. Oh.
Ay,
Hala. Ayan guys, dito tayo sa part na to.
May waga pa siya kalamod.
Lahi guys. Kala ko yun na yun.
Talag, tadyo.
Ano?
May nag-strike doon guys. May nag-strike doon.
No, tubig.
Hindi na sa ano. Tayo guys. May nag-strike doon. Yun. Na-strike doon guys. Huh? Hindi nakakain guys ah. Hindi nakakain guys. Wala, dapat hindi ma. Dapat nakakapunta tayo sa gilid guys. Strike. Strike.
Hindi.
Uy, maliit.
Hindi, balik po pa siya di.
Maliit guys. Maliit yung nag-strike. Dapat sa gilid, sa gilid tayo. And guys, may kababalagan siyang ginagawa. Ano yan, idol?
Salag ng ibon.
Ala, salag ng ibon. <laughs>
Libingan. Bahay ng ibon. Oh. Sinilip ko.
Kita, kita.
Kita.
Mga ilang months na?
Apat.
<laughs> Apat dapat nakalipad na.
Ang saya. Ha ha. Araw pa lang to guys. Hindi pa ito umabot ng months.
Mga pula.
Kasi wala pang mga ano.
Mga pula pa, mga pula.
Mga pula pa siya. <laughs>
Ang dami pala dito guys. <laughs> Ay. Puro sang ina. Ay.
Wala rin dyan. Idol.
Ay.
Dalawa guys.
Uy, andyan yung nanay. Ayun guys, Andyan yung nanay.
Guys, ayan yung nanay guys. Saan yung
A few moments later.
Ayan guys, isa lang yung nahuli namin. Puro strike. Strike, nag-strike lang guys. Kasi sobrang lalim kasi.
Yan, mababaw yung tubig.
Malalim kasi yung tubig. Hindi tulad ng mababaw, tulad ng mga nakaraan. Na maganda yung ano niya. Ayan, puro strike lang. Tapos kami pupunta na kami sa kabila guys. May chicks pa dito guys, ang ganda niya. Joke lang. Medyo tumaas na yung ano, tumaas na yung araw.
So, andito sila. Bali ano, hinatid ko lang yung service natin doon. Nauna na ako dito kasi malayo yung ano namin. So pauwi na kami. Ha? Oo.
Ay God.
Ayan.
Ay God, kay dako hatag ka kuan ni store.
Di may doon, may maliit doon. May maliit doon guys. Ayan guys, i-re-release namin yung ano, yung isa. Ayan siya guys. I-re-release namin kung saan dito rin namin i-release yung una. Ayan. Patay na. Buhi pa gad.
Ayun.
Ayan.
Guys, itong maliit na lang ang marirelease namin kasi ito na lang yung buhay.
Yung isa namatay, yung giant.
Oo, yun. Namatay yung giant.
Ayan.
Oh. Ito guys.
Release na. Shoo.
Ito guys, patay na eh. Oh.
Ay na dako. Ay pag buhi to dako.
Wala na.
Dito Ay.
Wala nang buhay guys eh.
Uy, wala na.
Wala na.
Ano kaya nangyari dyan? Ah! <laughs> Umiiyak na siya guys. Ayop na yan.
Yung ganas yan guys, yung ganas na kadali.
Ay, yung pinantali sa kanya yung nakaano.
Mali-malit numero 200.
Yes. Wala magagawa. Pamigay na lang natin ito sa gusto, may gusto.
Hindi, masarap yan, tinula.
<laughs>